So matapos ang nakakalungkot na exit ng ating national team na Gilas Pilipinas sa nakaraang FIBA Asia Cup Championship kung saan ay nakapagtala lamang tayo ng two three win-loss record, ay inaasahan na babawi tayo sa two thousand twenty-seven FIBA World Cup Qualifiers. Though hindi magiging madali yon, ay magkakaroon naman tayo ng malaking boost sa ating lineup para sa ating national team. Dahil aside nga sa ating bagong big man na gigising sa posisyon na iiwan ni Japeth Aguilar na si Q M B, ay meron pa tayong main man na magbabalik laro na. Ito ay walang iba kundi si Kai Sotto, ang ating missing piece na tanga noong talunin natin ang rank number six team sa mundo ng Latvia. Yes, hindi nga natin maitatanggi ang matinding epekto ng kawalan natin ng Kai sa team. Mula sa Feb window until now ay talagang ramdam natin ito. Well, wala naman din tayong masisisi doon dahil nga wala namang may gusto ng injury na nangyari kay Kai sa Japan. Kaya naman i-fold na natin ang chapter na yon at dito na tayo ngayon sa latest update sa ating national team at kay Kai Sotto. Yes, mukhang may liwanag sa part ng ating national team sa World Cup qualifiers dahil na ang ating seven foot three center ay nagbabalik na sa kanyang mga basketball activities upang muling manumbalik ang kondisyon nito sa laro matapos ang mahabang panahon ng pagpapagaling. Maliban sa mga clips sa shooting ay may mga bali-balitang dumadakdak na daw si Kai sa mga ensayo, at sa latest post nga ni Kai at ng personal trainer ni Shen ay makikita na nasa court na naman si Kai Yu. Sinyales na magandang progress ng pagbabalik laro ni Kai Sotto. Unang lalaro muna si Kai sa B-League ng Japan bago ito bumalik sa Gilas para sa Nobyembre. Kailangan talaga natin si Kai sa ating national team dahil nga matindi mga kagrupo natin. Ito nga yung Australian Boomers at ang New Zealand. Samantala, maliban kay Kai at Q M B ay meron pa tayong isang malalaro na paghuhugutan ng tulong sa laban natin na ito sa World Cup qualifiers. Ito nga yung isa pa nating young guns na si Kevin Quiambao. Matapos ang matinding stint nito sa Gilas last Asia Cup champ ay tinuloy ni K Q ang kanyang gigil sa game sa K B L friendly game sa kanyang mother team na Sono Sky Gunners. Sa ilang mga piraso ng mga footage kung saan ay ipinapamalas ni Kevin Quiambao ang kanyang efficient offense at ang nag-level up niyang depensa. Patunay ng pag-angat ng development ng ating N B A hopeful na bagay naman na magbubu sa atin sa World Cup qualifiers. Dahil dito ay kaabang-abang ang mga kaganapan para sa ating national team sa FIBA World Cup qualifiers dahil nga sa mataas na development ng ating mga young players sa ating pambansang kupunan.